Yun, hello mga idol. Uh, welcome back ulit sa ating channel na to. Uh, ngayon pong araw mga idol, balik bukid na naman tayo. So andito ngayon sa barangay ng Kalantibay. Binabasag namin dito yung kulang dalawang hektarya namin na minamakina. Basag halang na yan mga idol. Ta nakababad na rin yung binhi niya kasi bukas sahanguin. So bukas papalitan na namin yan. Eh gusto kasi yung manggagawa mga idol, iwanan namin, kuha na. Tapos na siya. Apurahan dito mga idol kasi hinahabol yung tubig. Ayun. Ayun mga kapitbahay namin, mga nakaparada yung makina. Ayun sa baba naman na yun, may nagpapalitan na ron. Pipinis na. So ayan yung dalawang makina ko mga idol. Ah, sasabog lang namin dito five three four na inbred. Ayun no, nag-overtake pa yung dalawa. Ah, pasensya na ako kayo, medyo ngayon lang tayo naka pag-video ulit. Ah, kasi nung mga nakaraang araw mga idol eh, naghahabol tayo. Doon sa isa kong pwesto pala, sabog na ako kahapon sa dalawang hektarya at kalahati ko. So kanina umaga binumba ko na ng pambuto. Kaya dito na kami tumakbo kasi tumawag na yung manggagawa nito. Yung katabi niya raw bababad na, kaya babad na siya kanina.
So yun, sa mga nagtatanong sa akin dyan, wala nang update. Ito po, sinare ko lang sa inyo ulit yung aming tinatrabaho ngayon. Umpisa na naman dito ng trabahuhan. Si nag-uulan na. Yung iba namin lugar mga idol, nakapamunla na rin. Punla yung iba, yung mga medyo bana-bana, yung medyo mabababa, pinamunla namin. Okay mga idol, hanggang dito na lang po ulit ang ating video. Sinare ko lang sa inyo yung aming ginagawa ngayon. At maraming maraming salamat sa aking mga malugod na taga subaybay dyan sa aking channel na to, sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel na to. At sa aking mga silent viewer dyan, muli po ako nagpasalamat. At higit sa lahat, sa mga nadaan po dyan sa channel na to, please paki-subscribe na rin po ako para munti pong lumago ating channel at sa ating mga munting kaalaman tungkol sa bukid. Mabuhay po tayo ngayon ulit sa aking kapwa magbubukid.